Welcome back sa ating YouTube channel, Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa Barangay Salugon, San Jose, Camarines Sur para sa First Bicol Diversified Farming Summit o Agri Summit na tinatawag nila. So iba't ibang mga crops, mga pananim na makakatulong sa atin para at least gumanda yung ating mga sakahan, gumanda yung ating ani. So ngayong araw na to guys, pag-usapan natin yung pag-i-spray dito sa mga halaman. So tara guys, puntahan natin yung isa nating katropa at alamin paano ba ginagawa yan. So tara, let's go. Timing na timing. Ayun. So eto kailangan ng ano dito, ah parang face mask pala ano. So mamaya interview natin si sir kung ano ba yung nilalagay niya dyan at kung bakit kailangan maglagay ng ganyan. Ito. So ganito guys yung paglalagay nitong ano, itong spray. Ah, ang ina-sprayhan nga pala niya guys ay mga sili ano. At gagawin niya to sa iba't ibang klase ng halaman ng mga nakatanim dito. Ayan. So ito Advanta pala yung mga crops na nandito guys. At high-tech yung gamit nila. Ah, alamin natin kung ano ba yung ginagamit niya dyan sa likod niya para at least dun sa mga katropa natin na gustong bumili, so malalaman nyo kung saan makakabili ng ganyan at uh, mas bibilis yung trabaho ninyo guys. Ito sir, anong ano to? Anong spray itong ginagawa nyo ngayon?
Ah, para po sa mga ah, insekto po na umatake sa halaman. Kasama na rin po yung ano, ah, fungicide, tapos ah, foliar.
Ah, pang insekto. Opo. Opo. Bali, bali ang imi-mix nyo po, uh, tubig.
Ah, tubig po, tapos kalahati lang, tapos lag, saka ka maglagay ng mga ah, yes po.
Opo. Pwede ka pong makita yung ano na yan. Ito, AgriMix.
Uh, agrimix.
Pang ano po to?
Ah, para po ito sa mga ah, katulad ng thrips, mites, ah, yung aphids, ah, Yun po yung mga kaya niyang uh, tatrabahuin.
Opo. Oo. Opo. Opo. Bali, imimix lang po siya sa ilang ano na tubig.
Uh, isang tangki po ng sprayer, ang laman po nito ay nasa sixteen liter po.
Opo. Opo. Ah, okay. sixteen liters. Konting-konti lang yun, ano.
Yes po.
Tapos ito naman po.
Uh, ito naman si Alika. Yan.
Pang ano naman po yan, boss?
Uh, ganun rin po siya. Uh, yung kaya niyang dali na tulad ng mga lady beetle, uh, green leaf hopper.
Si Alika. Ayan. Opo. Opo.
Yan po yung mga ano niya po. Uh, tatrabaho.
Ayan.
Yan yung si Agrimec, kasama na rin yung mga uho doon na ano niya rin na papatay pag natatamaan.
Opo. Oo. Yung, yung isa.
Yes po.
Opo.
Ito si ano, uh, uh, fungicide po.
Ito naman, Ortiva.
Yan, para po sa mga uh, diseases na umatake sa mga halaman po.
Ortiva Top. Fungicide.
Ano.
Opo. Ito, boss, talagang okay lang na pagsamasamahin sila sa ano
Uh, yes po, uh, kumbaga ito naman yung binigay sa akin na gagamitin na mix.
na mix. Oo.
Uh, kaya okay siya.
Opo. Kumbaga na trial na yan before.
Yes po, uh, na-trial na po siya.
Talagang. Ano naman yung sinusugpo po niyang ano?
Uh, ito, uh, marami po siyang sinusugpo na mga uh, tawag nito, uh, mga D M D po, uh, mga bakterya po, mga mga fungus, ano, uh, tulad ng ano, meron anthracnose, late blight, uh, at ng tawag nito, leaf spot, ring spot, uh, early blight, uh, yung mga downy mildew, white spot.
Niyang Ortiva? Insekto. Ah, mga bakterya naman yung ano. Oo. Opo. Oo. Opo. Opo. Opo.
Yun po yung mga ano niya.
Ayan. Ayan. At saka guys, kapag mag-i-spray nga pala kayo, ito, ito naman.
Uh, ito po, si Atonic.
Atonic. Pang ano naman po ito, boss?
Yes po, uh, isang uh, foliar po siya, ano, isang growth uh, enhancer po.
Sachet naman ano? Wala. Opo. Pang ano naman po yan, boss?
Na uh, para po ito sa mga ano naman, sa mga dahon naman. Nang sa ganun ay mas mapabilis po ano yung ano, uh, pagtubo ng ating halaman.
Oo.
Yan po.
Kumbaga par parang toyo, ano?
Hmm.
Talagang kailangan itong mga ganito guys, ilalayo talaga sa mga bata. At saka kailangan malayo sa kusina para at least hindi ma-mix. Uh, lalong-lalo na kapag nag-agriculture kayo.
Ano? Yan.
Ito.
Foliar din po siya.
Megatonic ano.
Yan, foliar fertilizer din po siya.
Opo.
Uh, megatonic din po.
Ito talaga ano. Sama sa, hindi naman po siya boss na acidic na kahit mahawakan mo okay lang.
Okay lang po.
Opo.
Hindi naman. Parang ano yung amoy niya eh. Parang sweet corn.
Ah, ma matamis-tamis.
Parang mais. Matamis.
Ayun.
Um,
So eto guys, para lang nagluluto ano. Talagang kung may asin, may betchin, may ano.
tubig naman.
Ito naman halo-halo. Talagang ano
Saka mo naman po haluan ng tubig.
ng tubig.
Papanuan.
Kumbaga parang kalahati muna bossing ano.
Ayun.
Ano mo nan
Tapos yun. Ibig sabihin boss, sixteen liters yung ano niya na, no?
Yes po, sixty liters ng laman.
Yung laman. Ayan. Usually boss, yung mga ganyang lalagyan na, na yan, magkano kaya kapag binili sa market?
Ah, ganito po.
Etong ganito, etong pang-sprayer na yan.
Ah,
Nakita ko parang de-battery ba yan o ano?
yes po, chargeable po.
Chargeable. Kaya pala parang sabi ko parang automatic high-tech yung gamit nila ano ah. Kaya yung mga ganyan, mga approximately magkano yan sa market kapag bibilhin?
Pwede po siyang nasa two thousand plus, three thousand, depende po sa ano.
Mga two K. Manual lang yon.
Ah, hindi po. Ah, chargeable na.
Automatic na na ganyan.
Yes. Yes po.
Ayan.
Depende po sa ah, quality.
Opo. Anong pinaka-advantage niyan kaysa sa manual?
Depende sa brand. Mas madali po siya gamitin, hindi ka na tul mag ano, bomba ng bomba.
Bomba ng bomba. Opo.
Ah, lalo na pag halimbawa nasa ampalaya ka, mas madali kang makadaan, makalusot.
Matapos. Ah, oo.
Saka hindi siya masyadong mabigat.
Opo. Hindi katulad yung iba, talagang ano, yung metal, di ba?
Yes po. Opo.
Ayan. Mga yan, yan boss, mga ilang kilo yan approximately?
Ano lang, ah, siguro mga ano, ah, twenty kilos.
Mga twenty kilos. Tapos ito, face mask, uh, gas mask ano, para at least safe na safe.
Yes po.
So yun yung mga kailangan nyo guys kapag mag-i-spray kayo. Bali, itong spray na to, anong tawag na dito boss?
Ah, tawag nito yung ano nga ito tol? Chargeable, yung bird charge ito. What? Sprayer.
Yung kaya kayo nag-i-spray ngayon para sa mga insekto at saka sa mga ano, ano mga uod.
Yes po. Uod. Ah, lahat na po na umaatake.
Para sa iba't ibang halaman din ano. So yun na yung pinaka-mix guys. Ayan, dito naman sa ano, sa sweet corn naman yung aanuhin dito, i-sprayhan. So tapos na guys yung sili, kamatis, uh, pipino. Ayan. At dito naman guys sa sweet corn naman. Ah, ito. Napakaganda rin guys ng mga crops na to. Talagang ano, nandun nga yung ampalaya guys oh. Eto. So doon magsisimula si Sir Robert. Ayun. So ayun na yung pinakasimula. Ayun. So ganun lang kasimple guys. Kanya-kanya ng diskarte. Bahala na kayo kung paano nyo didiskartehan sa inyong ano, inyong taniman. So eto. Talagang advantage din talaga guys kapag medyo matik-matik na yung ginagamit ninyo. Uh, kumpara dun sa manual, doble talaga pagod ng mga magsasaka guys. Pero eto talagang napakasimple, napaka-smooth at napakabilis ng trabaho kapag ganito. Uh, automatic na yung sprayer na ginagamit.
Ayun. Tingnan nyo guys, naka ano, napakabilis matapos ano. At saka napaka-kontrolado guys yung ano, yung area na may sprayhan mo kapag ganito. Hindi katulad ng manual, is depende guys sa pagbomba mo, sa lakas ng pressure ng pagbomba mo. Pero eto guys, i-on mo lang, automatic na talaga na lalabas na yung mga hinalo mo na mga ano, na makakatulong para masugpo yung mga insekto, mga bakterya sa mga halaman, mga peste sa mga pananim. Ito nga talagang napaka ano, wala pang ilang minuto talagang ito. Uh, ilang area na yung nasakop ni Sir Robert sa pag-i-spray ng mga pananim. So talaga kung manual yung gamit mo, maliban dun sa pagod mo, yung braso mo, uh, sa pagbobomba-bomba, eh talagang ano, matatagalan rin talaga yung pag-aano mo. Hindi katulad ng ganito, ayan. So automatic na na lumalabas na lang yung ano, yung sprayer. Sana all para sa lahat ng mga magsasaka natin dito sa Pilipinas. Sana mayroong ganito na available na ibinibigay sa ating mga farmers para at least maging mas mabilis, mas magaan yung kanilang trabaho. Alam naman natin yung hirap ng trabaho nila. Una, sa initan, at ikalawa, hindi biro yung pagpapalaki ng tanim at halaman. Guys, talagang napakabilis ng oras pagdating nga dito sa taniman. Talagang pag-agrikultura ang pinag-usapan, talagang hindi ka mauubusan guys ng topic. At ito nga guys, halos magsi six o'clock na pero nandito pa rin tayo at yung mga katropa natin na mga magsasaka dito sa taniman ng iba't ibang mga crops. So talagang napakaganda, nakaka-relax at syempre enjoy na enjoy tayo. So guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo at pagsuporta sa ating YouTube channel, Facebook page na rin. So samahan nyo kami araw-araw sa regular update natin tungkol nga dito sa iba't ibang taniman ng mga crops. So sama-sama tayo guys na matuto, magnegosyo at syempre umasenso. So suportahan po natin yung mga project ng Department of Agriculture na katulad nito na makakatulong sa mga katropa nating magsasaka para maging mas mapaganda pa ang kanilang mga ani. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam. Ito na, ang bilis tumubo ng mga mais. Uh, sweet corn. Ganito pala guys yung pagtatanim ng sweet corn. Talagang napakaganda. Uh, ito ilang ano pa lang yung pagtatanim na ito, talagang ang bilis ng tumubo. Uh, talagang ano, alagang alaga. So sana yung mga magsasaka natin, ganito rin yung klase ng pag-aalaga at maging mayabong, maging maganda yung tubo ng mga mais.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may